Alam mo ba kung ano ang mangyayari sa katawan mo kung hindi ka matutulog ng 72 oras o 3 na araw? Mukhang simple lang, pero ang epekto nito ay nakakagulat at delikado. Tara, alamin natin. Pagkatapos ng 24 oras na walang tulog, magsisimula ka ng makaranas ng pagkaantok, hirap sa konsentrasyon, at pagiging irritable. Parang lasing ang iyong pakiramdam. Ayon sa mga pag-aaral, ang utak ay nagpa-function na parang may 0.10% blood alcohol level. Ibig sabihin, delikado ka na mag-drive o gumawa ng critical decisions. Kapag umabot ka ng 48 oras, mas lalala na ang epekto. Makakaranas ka ng micro-sleeps, mga biglaang tulog, ng ilang segundo kahit gising ka pa. Mahirap nang mag-isip, bumabagal ang reflexes mo. Pati emosyon mo nagiging unstable, madali kang ma-stress, maiyak o magalit. Parang sirang makina na ang utak mo sa sobrang pagod. At kung abutin mo ang 72 oras o 3 araw na walang tulog, delikado na ito. Pwede ka nang makaranas ng hallucinations, makakakita ka ng mga bagay na wala naman. Ang immune system mo ay babagsak, madali ka nang kapitan ng sakit. Mataas ang risk ng heart attack, high blood pressure at kahit memory loss. May mga kaso pa nga na nag-collapse dahil dito. Kaya kaibigan, huwag mong balewalain ang tulog. Ang sapat na pahinga ay hindi luho, ito ay pangangailangan. Matulog ng 7 to 9 na oras kada gabi para manatiling malusog, masigla at alerto. Like, share at subscribe para sa dagdag kaalaman. Matulog ka na, ha?